Mga estudyante at empleyadong overworked at gustong tumakas sa realidad, maaaring magpahinga sa fake prison. Ni minsan ba ay sumagi sa isip mo na pumasok sa bilangguan para makatakas sa nakakapagod na buhay? Hindi pa? Pwes, ganyan ang ginagawa ng ilang estudyante at empleyado sa Korea. Nagrerenta sila ng kwarto sa peking kulungan para panandaliang makapagpahinga mula sa pressure sa eskwelahan ng trabaho. Kung interesado ka rin na magrenta sa kulungang ito, ito na yung detalye. Taong twenty thirteen nang itayo sa Hongcheon, South Korea ang Prison Inside Me. Isang facility na tila isang hotel pero dinisenyo para magmukhang bilangguan. Inilaan ito para sa mga estudyante at empleyado na naghahanap ng uh, pahingahan para panandaliang lumayo sa pressure na dala ng kanilang mga responsibilidad at makapag-disconnect sa stress na dala ng competitive at demanding na academic at work culture. Ayon sa co-founder na si No Ji Hyung, ang masipag niyang asawa ang inspirasyon kung bakit niya ito ipinatayo. Ang mister niya kasi madalas ay nagtatrabaho sa loob ng one hundred hours kada linggo bilang isang prosecutor. Nagkakahalaga ng ninety dollars o five thousand pesos ang twenty-four hour rent sa nasabing facility. Ang siste sa loob nito, tila mga tunay na bilanggo ang mga magrerenta dahil sa isusuot nilang blue na uniform. Para makapaglibang, maaari nilang gamitin ang ipapahiram na yoga mat, tea set at ballpen at notebook. Makakatanggap din sila ng mga pagkain tulad ng sweet potato, banana shake at porridge. Ang bawat uh, prison cell ay merong kanya-kanya mga banyo pero wala itong kama kung kaya sa sahig na natutulog ang mga kliyente. Sinusurrender din ang mga cellphones at relo ng mga ito para tuluyang makapagpahinga. Pero bago mapag-isa, binibigyan ang mga kliyente ng pagkakataon na makipag-socialize sa pamamagitan ng paglakad-lakad o paglalakad-lakad sa labas at pagpaparticipate sa group meditation. At kapag natapos na nila ang sentensya, makakatanggap sila ng Certificate of Parole. Samantala, bagamat panandali ang nakakulong, sinabi ng isa sa mga naging kliyente ng Prison Inside Me na sa kabila ng kanyang business ay nakaramdam siya ng kalayaan sa loob ng fake prison. Ikaw, gusto mo rin ba magbakasyon sa loob ng kulungan para panandali ang takasan ang realidad? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.